Hello guys, morning. For today's video ay ito nating bubuntutin guys. Uh, tatanggalin na natin to yung ating bubuntutin guys kasi uh, ano, uh, gamitin natin tong pabalat nito kasi ang laki-laki na mga pabalat nito guys. Shout out natin yung mga subscriber natin diyan. Magandang araw. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa, sa ating YouTube channel. Oh, so kung sino mang nanood sa ating video guys, paki shout out para ma-shout out ko kayo guys, para kayo nga aking ma-shout out sa ating pag pag ano sa ano guys, sa ating YouTube. Siya ang una natin i-comment kapag kayo ay nag-shout out, shout out. Yung, yung mga subscriber natin diyan nga silent, uh, shout out natin yun mga guys. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ito guys. Yung bubuntutin natin, tatanggalin na natin to kasi ano natin. Ah, uh, na da, yung ano guys, yung ano nito, yung pabalat nito, gagamitin natin to. Kasi yung isa diyan, update ko kayo guys, yung ating ginagawang ano, ginagawang ginagawang ano, ginagawang saranggola yung isa na buo natin, yung kulang lang ay ang ay ang ano na lang, ang puwit, puwit na lang yung kulang guys. Yung ano, update ko kayo sa aking nag-iisang saranggola ito. Tatanggalin natin to guys. Tanggalin mo natin to kasi ano, gamitin natin to guys. Yung buntot nito, yung ano nito. Yan. Ang daming ano guys, ang daming meron pang ano dito, silupin talaga ito guys oh. <laughs> Na yung buntot niya napakataas. Talian natin ito para pag uh, gusto tayo magbuo na naman ulit ng ano, uh, saranggola na dipuit. Ito gamitin natin to. So guys, update ko kayo yung ating saranggola no. Ito guys, yung ating saranggola. Yan. Yan ang ating saranggola guys. Medyo nahulog to kahapon kasi inano ng pusa. Inapakan ng pusa guys kasi nabasang-basa talaga to. Yan guys, yung ating saranggola. Yan, kitang-kita nyo. Update ko kayo yung ating saranggola na ano. Ah, yung kulang guys, dito na lang. Yung bandang dito yung ano, meron na nalagyan natin ito ng ano. Ah, naguhitan natin. Ito guhit bandang diyan. Yan ang laki-laki to guys, yung saranggola natin ano. Yan, update ko guys sa ating saranggolang malaki. Ano to guys, mga isang dipa yata to siguro guys. Tingnan natin. Isang dipa. Isang dipa guys, yung saranggola natin. Yan oh. <laughs> Isang dipa talaga yung saranggola natin. Update ko kayo kapag mano natin buo. Yung kulang dito guys is salagunting lang yung kulang dito. Uh, maggagawa na tayo ng salagunting. At saka yung dito sa ano, sa Yung tali dito, yung panali dyan para pare-pareho yung ano niya, yung luwang niya. Diyan guys. Yung panali dyan, kailangan pareho yung luwang niya guys. Dito sa bandang uh, kanan naman, dito pare-pareho. Meron, meron na nga to guys, naka ano na, ginuhitan na natin to para diretso-diretso na. Yung sa puwit nito guys, yan, mag-isip na tayo kung anong ilagay natin na puwit nito. Ito. Ang laki to guys. Uh, lilipad kaya to guys. Ang laki ng patindi guys. <laughs> Sana ilulipad guys. Oh, ito. Yan. Sana ilulipad. Ito guys, at tapusin muna natin itong isa. Tanggalin, baklasin muna natin itong ano. Baklasin muna natin itong ano nito. Yan, diyan ka na lang muna. Kasi busy-busy pa ang idol nyo. Mayroon pang trabaho. Baka ano, sa, sa Sabado na yata yun, maano guys. Maano natin, ma matrabaho. Yan, tagalin muna natin to guys. Kasi ano, ah, meron tayong gagamitin natin to. Ito. Ito yung ano guys, ito maggamit natin to guys. Ito. Gamitin natin to doon sa ano, sa isa nating saranggola. Yung ano nito, yung mga pakpak nito ay napaka ay napakakunat. Maganda to guys kasi ano, laon na laon to kawayan na to yung ginagamit sa ating bubuntutin na saranggola. Gamitin natin to. Yung matali nito, ay guma. Guma lang tinatali to guys, pati siya ano. Yan, yung bubuntutin nating malaki. Yan. Galayin natin tong guma nakatali. Napalipad naman natin to guys. Kita naman yun siguro yung ating bubuntutin. Ang ganit naman humila guys, yung ating <laughs> buntutin, ang laki-laki. Ito, gamitin natin to guys, yung ano, yung ano nito. Yan, ito, gamitin natin to. Ito. Gamitin natin to sa eh, yung isang saranggola. Kaya nga, kaya nga natin ibinaklas kasi gamitin natin to. Tanggalin, pag tapos natin ito matanggal guys, ah, gamitin natin to. Kasi pwedeng pwede pa to guys. Maganda tong ano, maganda pa tong kawayan na to. Ito. Oh. Yung pwede to yan guys, pwede to magamit pa natin pang buntot. Yung buntot yung isa nating ano, buntot natin yung bago nating binubuong saranggola. Sa mga subscriber natin dyan, magandang araw. Salamat po yung manood natin. Sana ma-reach natin yung one hundred K natin nga ano guys, nga subscriber. Tulungan niyo naman ako sa aking mga YouTube channel. Kuha lang tayo ng ano guys, yung kutsilyo nito kasi ano, putulin lang natin to siguro. Ito. Yan, natanggal na. Madali lang pala.
Ito guys, magamit pa natin to. Yung patindig. Maganda tong kawayan na to guys kasi yung ano to, yung laon na laon talaga to ng kawayan to. Oh, pwede ito. Oh. Makunat, makunat talaga tong kawayan to. Pwede, pwede pa to. Yan. At saka itong ano. At saka ito. Tigas naman ito kunin. Sana yung matanggal to. Ito, <laughs> matanggal natin yung dali. Yan na natin. Eh, hinila na natin yung ano. Yung ano dito, yung yan ito guys, magamit pa natin to. Yung ating itong kawayan na to. Kasi maganda to kawayan na to guys. Kasi ano to, uh, tigas to eh. Pwede, pwede pa to guys. Yan. Maganda sana ang panahon guys. Kasi kulim, maganda sana. May hangin pa pero makulimlim lang yung panahon. Nagbabadya namang, ba, nagbabadya namang ano guys, umulan. Ilang araw na palaging umulan ng mahapon guys. Hindi tayo nagpalipad ng saranggola na luma. Kasi pag hapon talaga malakas yung ulan at saka kulimlim. Ngayon, hindi tayo makapalipad kasi meron pa trabaho tayo. Magtrabaho pa tayo guys. Tanggalin muna natin ito ano, yung mga nylon dito na ano, nylon na naka nakapulupot. Kasi tinalian ko talaga itong na nylon eh. Tanggal natin to. Yan. Napakataas to guys. Isang lupad lang talaga to. Yung mga nylon nito. Naku, gandang hangin guys. Ganda pa naman ang hangin oh. Ano natin, binaklas na natin yung ano, bubuntutin natin kasi ano to. Baklas kasi mayroon tayong gamitin ito. Gamitin natin itong ano guys, gamitin natin ito itong yung pabalat nito. Ito. Ito yung pabalat, gamitin natin to. Pabalat, gamitin natin ito yung pabalat. Bili pa tayo ulit ng ano guys, magbili pa tayo ulit ng ano ng ano ng pabalat kasi kulang na kulang yung pabalat natin guys. Hindi yung kasya doon na sa ating ginagawa bagong malakihan nating saranggola. Yung panguna natin ginagawa guys, uh, hindi pa natin pabalatan. Kapag ano talaga, pabalatan natin ito guys. Para mayroon naman tayong ma fish fly. Ito na guys, oh, tanggal natin.
Basin sa wire na way nga naputol.
Bagyon, meron na namang ano guys, meron naman ng low pressure na naman yung Mindanao natin. Para palagi lang umuulan pag bandang hapon. Ngayon makulimlim na naman yung ano, anong ano natin. Makulimlim naman yung lugar natin dito sa ano. Ah, tapo na yan. Tapo na yan natin guys ito. Tabi natin to kasi magamit pa natin ito. Bandang paggamitin ko sa puwet. Tabi na natin ito dito. Yung mga luma dyan. Okay guys, update ko lang kayo guys kapag ano na, yung ating uh, yung isa nating saranggolang binuo ay malagyan natin ng puwet, malagyan natin ng ano, uh, malagyan natin ng puwet at saka salagunting. Update ko lang kayo guys. Salamat po. Ana just sabi ko sa bye.